Nangyari ito sa puso ng isang maliit na bayan sa Batangas, hindi ko inakalang mararanasan ko ito sa sariling tahanan ko. Hello, ako si Ligaya Reyes, apatnapu't dalawang taong gulang, isang asawa at ina. Lumaki ako sa payak na buhay sa bayan ng Lipa, Batangas. Pitong taon na akong kasal kay Mang Rolando, isang balo na may isang anak na lalaki na si Marco, siyam na taong gulang nang pumasok ako sa kanilang buhay. Hindi naging madali ang simula, si Marco ay tahimik at maingat, hindi ako agad tinanggap bilang ina, kundi bilang isang kaibigan lang na naroon kapag kailangan niya. Si Rolando, mabait at mapagkalinga, ay abala sa trabaho bilang tagapamahala sa isang kumpanyang nag-aangkat ng mga produkto sa Luzon at Mindoro, kaya ako ang nag-aasikaso sa bahay, sa mga gawain sa araw-araw, pati na ang pag-aaral ni Marco. Isang tag-init, habang wala si Rolando dahil sa isang biyahe sa Cebu, naramdaman ko ang pagbabago kay Marco. Mula sa pagiging tahimik na bata, unti-unting lumalapit siya sa akin, mga simpleng bagay tulad ng pag-aayos ng bahay at paghahanda ng kape sa umaga ang naging simula ng kakaibang samahan namin. Hindi ko inakala na ang maliliit na sandali na iyon ang magbubukas ng pinto ng damdamin na matagal nang nakatago. Isang gabi, pagkatapos ng mahabang araw ng paglilinis ng sala, naupo ako sa sofa na suot ang aking simpleng pambahay na abaya, medyo bukas sa ilalim na bahagi na nagpapakita ng bahagi ng aking binti. Napansin kong pumasok si Marco dala ang isang maliit na bag at may dalang regalo, mga bote ng lotion na may amoy ng lavender at mint, ang paborito ko. Hindi ko mapigilan ang tibok ng puso ko, marahil dahil sa pagod o dahil sa sorpresa. Habang nag-uusap kami ng tahimik, napalapit siya ng husto, ang mga paa niya ay halos nakakapit sa akin sa sofa. Hindi na kami naghiwalay ng pwesto hanggang sa umaga. Sa mga sumunod na araw, unti-unting nagiging mas maalaga si Marco, nililinis niya ang kusina, naghahanda ng almusal, at nag-iiwan ng mga munting tala para sa akin bilang pasasalamat. Hindi ito basta-basta pagmamahal ng isang anak sa ina, isa itong bagong simula, isang lihim na ugnayan na hindi ko inaasahan sa aming payak na buhay. Ngunit sa likod ng mga simpleng kilos na iyon, may mga tanong na unti-unting sumisiklab sa puso ko. Ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan namin? At paano kung ang lihim na ito ay mas lalalim pa kaysa sa inaakala ko? Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti kong nararamdaman ang pagbabago sa aming tahanan dito sa Lipa. Hindi na lamang basta mag-ina ang aming ugnayan ni Marco, may kakaibang init na hindi ko lubos maintindihan. Kaya't hayaan niyo akong ilahad kung paano nagsimula ang lahat ng ito. Isang umaga, habang naghahanda ako ng pagkain sa kusina, napansin ko si Marco na tahimik na nakatayo sa pintuan ng silid. Nakasuot siya ng simpleng polo at maong na pantalon, ngunit may kakaibang liwanag sa kanyang mga mata. Hindi niya ako tinawag, hindi rin siya nagsalita.
Sa halip, dahan-dahan siyang lumapit at inabot ang isang maliit na basket na puno ng mga prutas at tinapay. "Para po sa'yo, Tita Ligaya," sabi niya ng may ngiti. Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman ko sa sandaling iyon, isang halo ng saya at gulat. Sa mga araw na iyon, marami akong pinagkakaabalahan, pag-aasikaso sa bahay, pagbili ng mga pangangailangan sa palengke, at pagtuturo kay Marco ng mga aralin. Si Rolando, tulad ng dati, ay madalas na nasa biyahe, kaya't ako ang nagdadala ng bigat ng responsibilidad. Ngunit kahit abala, napapansin ko ang mga munting pagbabago sa kilos ni Marco. Minsan, siya ang siyang humahawak ng mga pinamili ko, minsan naman siya ang nagluluto ng kape para sa akin sa umaga. Parang unti-unti siyang nagiging kasama ko, hindi na lang isang anak kundi isang tao na may malasakit at pag-unawa. Isang gabi, matapos ang hapunan, habang naglilinis ako ng mga pinggan, naramdaman kong may mahigpit na tingin mula sa likuran. Nang lumingon ako, nakita ko si Marco na nakatayo lang doon, suot ang kanyang simpleng t-shirt at shorts, basang-basa sa pawis dahil sa init ng gabi. "Tita Ligaya, pagod na po kayo. Hayaan niyo po akong maglinis," sabi niya ng may pag-aalala. Hindi ako makapaniwala sa kanyang sinabi. Hindi ito si Marco na kilala ko, ang batang tahimik at maingat. Parang isang bagong tao ang nakikita ko sa harap ko. Habang pinagsisilbihan ko siya ng malamig na tubig, hindi ko maiwasang mapansin ang banayad na pagdampi ng kanyang kamay sa aking braso. Hindi ito malakas, ngunit sapat na upang kumiliti ang aking balat at pasiglahin ang aking puso. Napangiti ako at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman kong may nagbabago sa aming relasyon. Ang mga sandaling iyon ang nagsilbing simula ng isang kakaibang kwento, isang kwento na hindi ko inasahan na mararanasan ko sa tahanan ng aking asawa at anak. Ang kwento ng paglalapit, ng pagtuklas, at ng mga lihim na damdamin na unti-unting sumisiklab sa pagitan namin. Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang aming kwento. Marami pang susunod na kabanata na kailangang pagdaanan. Ang mga pangyayaring iyon ay nagpatuloy ng dahan-dahan, unti-unting binubuo ang isang bagong mundo sa pagitan namin ni Marco sa simpleng tahanan namin sa Lipa. Ngunit bago ko ipagpatuloy ang kwento, kailangang ipaliwanag ko kung paano nga ba nagsimula ang ganitong pagbabago sa aming relasyon. Matagal na panahon na akong naging biyuda bago ko nakilala si Mang Rolando. Ipinanganak ako at lumaki sa isang maliit na baryo sa bayan ng Lipa, kung saan ang buhay ay payak at tahimik. Nang ako ay magdalaga, nakilala ko si Rolando sa isang handaan ng aming mga kapitbahay. Siya ay isang mabait na lalaki na may anak na si Marco, isang batang matamis ngunit may sariling mundo. Nang magpakasal kami, hindi madali ang pagtanggap ni Marco sa akin.
Hindi niya ako tinanggap bilang ina, at ako naman ay hindi naghangad na palitan ang kanyang yumaong ina. Nais ko lamang na maging isang tahimik na suporta, isang kaibigan na nandyan kapag kailangan niya. Ngunit sa paglipas ng mga taon, habang si Rolando ay abala sa kanyang negosyo ng pag-aangkat ng mga produkto mula sa Luzon hanggang Mindoro, ako ang naging ina sa lahat ng bagay sa bahay, mula sa paghahanda ng pagkain, pamimili sa palengke, hanggang sa pagtuturo kay Marco sa kanyang mga aralin. Ang aming relasyon ni Marco ay nanatiling maingat, may distansya ngunit walang pagtutol. Parang isang tahimik na hangin na umiikot sa paligid namin. Nang dumating ang tag-init na iyon, napansin kong may unti-unting pagbabago kay Marco. Ang batang tahimik ay nagsimulang magpakita ng malasakit at pag-aalaga. Hindi ko inaasahan na ang mga simpleng kilos tulad ng pag-aayos ng bahay, paghahanda ng pagkain, at pag-aasikaso sa akin ay magiging simula ng isang malalim na paglalapit na magpapabago sa aming samahan. Hindi ko pa rin mawari kung paano at kailan nagsimula ang mga pagbabago. Isa lang ang sigurado ako, ang bawat araw na kasama ko si Marco ay puno ng mga bagong damdamin, mga tanong na hindi ko kayang sagutin, at mga lihim na unti-unting bumabalot sa aming buhay. Ang kwento ng aming tag-init ay nagsisimula pa lamang. Minsan, isang hapon habang inaayos ko ang mga gamit sa sala, naramdaman kong may kakaibang tensyon sa hangin. Nasa bahay lang kami ni Marco dahil wala si Mang Rolando sa isang biyahe sa Manila. Ang init ng panahon ay nagpapawalang bisa sa aking lakas, kaya't nagpasya akong magpahinga sandali sa sofa na may simpleng puting abaya at tsinelas na gawa sa ratan. Nakayuko ang buhok ko, bahagyang maluwag, habang inaayos ang mga unan sa likod. Hindi ko namalayan ang pagpasok ni Marco sa silid. Dala niya ang isang maliit na bag na tila may dalang sorpresa. Lumapit siya ng maingat, at sa halip na magsalita, inilapag niya ang bag sa tabi ko. Nang buksan ko ito, nakakita ako ng mga bote ng lotion na may bango ng lavender at mint, mga paborito kong amoy. Hindi ko maiwasang mapangiti at sa puso ko'y tumibok ng mas mabilis. Para po ito, Tita Ligaya, sabi ni Marco na may bahagyang pag-aalangan, ngunit may ngiti. Hindi ko inakala na sa simpleng regalong ito ay may dalang malalim na kahulugan ang mga kilos niya. Mula noon, unti-unti niyang ipinakita ang kanyang pagbabago. Sa isang umaga, gising na gising ako nang makita ko na malinis na ang kusina at nakahanda ang kape sa mesa, may maliit na tala na nagsasabing, "Salamat po sa lahat." Hindi ko mapigilan ang aking damdamin, tila unti-unting nabubuksan ang puso ko para sa kanya. Isang gabi naman, matapos ang mahabang araw ng pag-aasikaso sa bahay, naupo ako sa sofa na may suot na abaya na medyo bukas sa ilalim na nagpapakita ng bahagyang bahagi ng aking binti. Ang pawis ay naglilinis sa aking noo habang hinihinga ko ng malalim. Bigla siyang pumasok, suot ang simpleng t-shirt at maong na pantalon, at may dalang bag, "May dala po ako para sa inyo," sabi niya ng may ngiti. Inilabas niya ang mga lotion at inilagay sa aking kamay.
Ang init ng kanyang mga palad ay damang-dama ko, at sa isang iglap, ang pagitan namin ay lumapit ng hindi namin napansin. Ang mga sandaling iyon ay kakaiba, hindi lamang dahil sa mga regalong ito, kundi dahil sa bagong damdamin na unti-unting sumisiklab sa puso ko. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang ganito, ngunit ramdam ko na may bago, isang lihim na ugnayan na hindi ko inaasahan. Ang tag-init na ito ay hindi magiging tulad ng dati. Sa bawat kilos ni Marco, mayroong isang mensahe na hindi niya sinasabi ng malakas, ngunit ramdam ko sa bawat titig at haplos na hindi inaasahan. At dito nagsimula ang aming kwento, isang kwento ng pagbabago, paglalapit, at mga damdaming palihim na sumisiklab sa gitna ng init ng tag-araw sa Batangas. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting lumalim ang ugnayan namin ni Marco. Isang gabi, habang nagtatapos ang araw, naramdaman ko ang kakaibang tensyon sa loob ng bahay na dati ay tahimik lang. Pagod na ako matapos ang buong araw ng paglilinis at pag-aasikaso sa bahay. Nakaupo ako sa sofa, suot ang aking abaya na bahagyang bukas sa ilalim, nagpapakita ng maputing balat ng aking binti. Ang pawis ay dahan-dahang dumaloy sa aking noo habang humihinga ako ng malalim, sinusubukang magpahinga. Pumasok si Marco sa silid na may dalang isang maliit na bag na gawa sa tela. Lumapit siya sa akin ng maingat, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalangan at ngiti. "May dala po ako para sa inyo," mahina niyang sabi. Nang buksan niya ang bag, inilabas niya ang isang maliit na kahon na may mga bote ng lotion na may bango ng lavender at mint, ang aking mga paboritong amoy. Hindi ko mapigilan ang tibok ng aking puso. Ramdam ko ang init ng kanyang mga palad habang inilalagay niya ang kahon sa aking mga kamay. Ang tahimik na sandali ay puno ng mga hindi nasabi na salita. Nang tumingin ako sa kanya, nakita ko ang isang bagong liwanag sa kanyang mga mata, isang pag-amin na hindi niya kayang sabihin ng direkta. "Salamat po," sabi ko ng may bahagyang pag-iyak. Hindi ito basta pasasalamat, ito ay pasasalamat sa pagbabagong dala niya sa akin, sa bagong damdamin na nagising sa puso ko. Pagkatapos nito, nagsimula ang mga araw na puno ng mga munting sandali ng pag-aalaga. Sa isang umaga, gising na gising ako nang makita kong nakahanda na ang almusal sa mesa, may kasamang maliit na sulat na nagsabing, "Para sa Tita Ligaya, maraming salamat sa lahat." Hindi ko mapigilan ang aking damdamin, ang mga simpleng kilos na iyon ay nagdala ng init sa puso ko. Ngunit habang lumalalim ang aming ugnayan, may mga tanong na unti-unting bumabalot sa aking isipan. Ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan namin? Paano ko haharapin ang mga damdaming ito? At higit sa lahat, paano kung malaman ito ni Mang Rolando? Ang kwento namin ay hindi na lamang simpleng pagmamahal ng ina at anak, ito ay isang lihim na nagbubukas ng mga pintuan na matagal nang nakatago. At sa bawat araw na dumadaan, ang lihim na ito ay lalong lumalawak, naghihintay ng tamang panahon upang lumabas sa liwanag.
Hindi ko inasahan na ang mga nangyari ay mag-iiwan ng ganitong kalituhan sa puso ko. Sa bawat kilos ni Marco, sa bawat titig niya na tila may dalang lihim, hindi ko maiwasang mamangha at magtaka kung saan ba kami patutungo. Naging malabo ang mga hangganan ng aming relasyon, at unti-unti akong natutong makita siya bilang higit pa sa isang anak, isang tao na may sariling damdamin na nakikipag-ugnayan sa akin sa paraang hindi ko maintindihan. Napaisip ako kung paano sana naging iba ang lahat kung nagkaroon kami ng pagkakataon na mag-usap ng mas bukas, ng mas tapat. Marahil kung naipahayag namin ng maaga ang aming nararamdaman, hindi na sana ito lumapot sa isang lihim na nagdudulot ng tensyon at kalituhan. Ngunit sa kabila ng lahat, alam kong si Marco ay bata pa, ang kanyang puso ay naglalakbay sa pagitan ng pagkabata at pagiging isang lalaki. Ako naman, isang ina na may responsibilidad at pangarap para sa aming pamilya. Habang iniisip ko ito, naaalala ko ang mga sandaling tahimik kaming nagkaharap sa kusina, siya ay nagluluto, ako naman ay naghahanda ng mga gulay. Hindi namin kailangang magsalita ng marami, sapat na ang mga kilos ng pag-aalaga upang ipakita ang aming damdamin. Ngunit sa likod ng mga iyon ay may mga tanong na nananatili, ano ang batas ng puso sa ganitong sitwasyon? Ano ang tama at ano ang mali? Naisip ko rin ang tungkol kay Mang Rolando, ang aking asawa, na abala sa trabaho at madalas na wala sa bahay. Hindi ko lubos maisip kung paano niya tatanggapin ang mga nangyayari. Ang aming tahanan ay tila isang mundo na may sariling mga lihim at kwento, isang lugar kung saan ang pag-ibig at pasensya ay sinusubok. Sa kabila ng lahat, nananatili ang aking pag-asa na magkakaroon kami ng kaliwanagan. Naiisip ko kung paano sana namin mapagtagumpayan ang unos na ito nang hindi nasasaktan ang sinuman. Ngunit habang lumalala ang mga pangyayari at lumalalim ang aming ugnayan ni Marco, nararamdaman ko na ang lahat ay papunta sa isang punto na hindi na namin kayang pigilan. Ang mga sandaling ito ay isang malalim na dagat ng emosyon, puno ng pangamba, pag-asa, at mga tanong na naghihintay ng sagot. At ako, bilang si Ligaya, ay nakatayo sa gitna ng lahat ng ito, naghahanap ng liwanag sa dilim. Isang gabi, habang tahimik ang bahay sa Lipa, may nangyari na hindi ko inaasahan, isang pangyayaring parang kumidlat sa kalangitan ng aking puso. Habang nakaupo ako sa sala, suot ang aking malambot na abaya na bahagyang nakabukas sa ilalim, na nagpapakita ng maputing balat ng aking binti, biglang lumapit si Marco ng walang paanyaya. Hindi siya nagsalita, ngunit ang titig niya ay puno ng lalim at kakaibang init. Dahan-dahan niyang iniabot ang kanyang kamay, at sa isang iglap, hinawakan niya ang aking braso ng may pag-iingat at pag-aalaga. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagdududa, ngunit ramdam ko ang matinding damdamin na tinatago niya. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko o gagawin.
Ang puso ko ay tila nilamon ng apoy, at ang isip ko ay naglalaban-laban sa pagitan ng tama at mali. Nang biglang umalingawngaw sa labas ang tunog ng ulan, tila ba ang bawat patak nito ay sumasabay sa tibok ng aking puso. Sa gabing iyon, nawala ang distansya sa pagitan namin ni Marco, ang mga salita ay naging sobra, at ang mga kilos ay nagkaroon ng kahulugan na hindi namin inaasahan. Ngunit bago pa man lumalim ang lahat, may isang bagay na bumalik sa amin, ang katotohanan na kami ay mag-ina at may mga hangganan na dapat igalang. Subalit sa kabila ng lahat, naramdaman ko na may isang lihim na naglalakbay sa aming mga puso, isang misteryo na naghihintay na matuklasan. Ang gabing iyon ay simula ng isang bagong yugto sa aming buhay, isang yugto na puno ng mga tanong, pangamba, at pag-asa. Hindi ko inaasahan na ang kwento namin ay magtataglay ng ganitong hiwaga, isang lihim na magbabago ng lahat. Ngunit ngayon, sa dilim ng gabi, kami ay naglalakad sa isang landas na hindi namin alam kung saan patutungo. Ang mga damdamin ay naglalaban at ang puso ko ay naglalakbay sa isang mundong bago, puno ng mga pagsubok at tukso. Ano ang mangyayari sa amin ni Marco? Paano namin haharapin ang mga damdaming ito? Ang mga tanong na ito ay patuloy na bumabalot sa aking isipan habang naglalakad kami sa dilim ng gabi, naghahanap ng liwanag na magbibigay linaw sa aming kwento. Pagkatapos ng gabing iyon, ang bawat araw ay tila may dalang bagong hangin na hindi ko lubos maintindihan. Ang dating tahimik at maingat na Marco ay naging mas malapit sa akin, hindi lang bilang anak, kundi bilang isang tao na unti-unting bumubukas ng kanyang damdamin. Ngunit kasabay nito, dumating ang mga pangamba at pag-aalinlangan na unti-unting sumasagi sa aking puso. Isang hapon, habang nag-aayos kami ng mga lumang libro sa aming maliit na silid-aklatan, napansin kong tumitig si Marco sa akin ng mas matagal kaysa dati. Suot ang kanyang pormal na puting polo at maong na pantalon, ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisiyasat at pag-aalala. "Tita Ligaya," sabi niya sa mahina at seryosong tinig, "may gusto akong sabihin, pero hindi ko alam kung paano." Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang kamay, at sa isang iglap, niyakap niya ako ng mahigpit. Hindi ito isang yakap na pang-anak, kundi isang yakap na may dalang lihim at pag-asa. Ang puso ko ay kumabog ng mabilis, at ang lahat ng mga tanong na matagal kong itinatago ay biglang bumalik. "Hindi natin pwedeng itago ang totoo," ang sabi niya, habang ang kanyang mga mata ay tumitingin ng diretso sa akin. May nararamdaman ako na hindi ko maintindihan at natatakot akong masaktan tayo pareho. Ang kanyang mga salita ay tila isang apoy na sumunog sa aking puso, puno ng takot, pag-ibig at kalituhan. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin ang kanyang mga sinabi. Ang mga damdamin ko ay naguguluhan din at ang bawat bahagi ng aking pagkatao ay nagsisigaw na sundin ang puso, ngunit ang katotohanan ay komplikado. Ang aming relasyon ay puno ng mga hangganan, mga panuntunan sa lipunan, at mga pangako na kailangang sundin.
Sa gabing iyon, habang nakaupo kami sa tabi ng bintana, ang ulan ay muling bumuhos, sumasabay sa mga luha na hindi namin maipahayag. Ang aming mga puso ay naglalakbay sa isang landas na puno ng mga pagsubok, at kami ay nagtataka kung paano namin haharapin ang mga susunod na araw. Ang kwento namin ay hindi na lamang tungkol sa pag-ibig at pag-aaruga, kundi tungkol sa mga lihim na bumabalot sa aming mga damdamin, mga lihim na naghihintay na ilabas, ngunit natatakot sa magiging epekto. Sa bawat sandali, nararamdaman ko na ang aming mundo ay unti-unting nagbabago, at kami ay nasa bingit ng isang malaking desisyon na magbabago ng lahat. Ang bawat araw ay tila apoy na unti-unting lumalaganap sa loob ng aming bahay sa Lipa. Ang mga simpleng sandali na dati ay puno ng katahimikan at pagkakaunawaan ay ngayon nagiging isang maingay na bagyong sumasakal sa akin. Si Marco, ang batang dati kong inalagaan bilang anak, ay naging isang misteryo na hindi ko matuklasan ng buo. Ang bawat tingin niya ay puno ng lihim, bawat haplos ay may dalang apoy na nagpapapailanlang ng aking puso. Isang gabi, habang nakaupo kami sa sala, suot ko ang aking paboritong abaya na kulay itim, na may banayad na pagkakabukas sa gilid na nagpapakita ng makinis kong binti, at si Marco ay nakatambay sa tabi ko. Ang ilaw mula sa lampara ay malambing na sumasayaw sa kanyang mga mata, na puno ng damdamin na hindi niya kayang itago. Tahimik kaming nagmasid sa dilim, ang hangin ay mainit at mabagal ang pag-ikot ng bentilador. Bigla niyang hinawakan ang aking kamay. Ang init ng kanyang mga daliri ay dumaloy sa aking balat, at sa sandaling iyon, naramdaman ko ang isang kakaibang lakas na pumuno sa aking katawan, isang damdamin na matagal nang pinigil. Ngunit kasabay nito, ang takot ay lumubog ng malalim. Takot na ang aming lihim ay maririnig at maunawaan ng iba, takot na masisira ang aming mundo. Ligaya, bulong niya, hindi ko na kayang itago ito. Mahal kita, hindi lang bilang anak o bilang isang tao na malapit sa akin. Mahal kita ng higit pa. Ang kanyang mga salita ay parang kidlat na tumama sa aking dibdib. Hindi ko alam kung paano sasagutin ang kanyang pag-amin, ngunit ang puso ko ay sumigaw na rin ng katotohanan. Ngunit ang aming mundo ay puno ng mga hangganan, mga panuntunan at batas ng lipunan na mahirap labagin. Hindi kami pwedeng magmahal sa paraang nais namin. Ang bawat sandali ay puno ng tensyon, ng pag-aalinlangan, at ng matinding pagnanasa na hindi namin matigil. Ang gabi ay naging saksi sa isang lihim na pag-ibig na naglalaban sa pagitan ng tamang gawain at ng pusong naglalakbay sa dilim. At ako, si Ligaya, ay nahaharap sa pinakamalaking pagsubok ng aking buhay, ang pumili sa pagitan ng puso at katotohanan, ng pag-ibig at responsibilidad. Ngunit paano kung ang pagpili ay hindi sapat? Paano kung ang puso ay patuloy na maghahangad ng higit pa kahit alam nito ang kaparusahan? Ang aming kwento ay nasa rurok ng kanyang tensyon, at ang bawat sandali ay nagdadala sa amin sa bingit ng isang malalim na pagbagsak. Ngunit ano ang magiging wakas ng lahat ng ito?
Hanggang kailan kami magtatago sa dilim bago sumikat ang araw ng katotohanan? Ang bawat araw na dumaraan ay parang isang mahabang eksena sa isang pelikula na puno ng damdamin at lihim. Sa aming munting bahay sa Lipa, ang hangin ay tila bumibigat, at ang bawat hakbang namin ni Marco ay may dalang bigat ng mga hindi nasabi at mga damdaming pinaglalaban. Suot ko ang aking paboritong abaya na itim, napapansin ko ang banayad na pagkabukas nito sa gilid, na nagpapakita ng maputing balat ng aking hita, isang paalala ng aking pagiging babae sa gitna ng lahat ng ito. Isang gabi, habang nakaupo kami sa sala, naramdaman ko ang init ng kanyang kamay na dahan-dahang humawak sa akin. Ang mga mata ni Marco ay puno ng pag-asa at takot, ng pagmamahal at pag-aalinlangan. Sa kanyang mga salita, narinig ko ang isang panalangin, "Ligaya, gusto kong malaman mo na mahal kita. Hindi bilang anak kundi bilang isang tao na tunay na nagmamahal." Ang mga salita niya ay nagpabago sa lahat. Ngunit sa likod ng mga ito ay ang malalim na pangamba, pangamba na ang aming pagmamahal ay hindi matatanggap ng mundo. Ang mga hangganan ng lipunan, ang mga panuntunan ng pamilya, at ang mga mata ng komunidad ay tila mga pader na naghihiwalay sa amin. Sa gitna ng dilim, napagtanto ko na ang aming kwento ay hindi basta-basta matatapos ng walang kasukdulan. Ang lihim na ito ay kailangang harapin, ang mga damdaming ito ay kailangang pagsaluhan, ngunit paano? Paano kami haharap sa bukas na puno ng mga tanong at pangamba? Maging si Rolando, ang aking asawa, ay isang bahagi ng kwentong ito na hindi ko kayang baliwalain. Anong magiging reaksyon niya kapag nalaman ang katotohanan? Ang tanong na ito ay bumabalot sa aking isipan tulad ng makapal na ulap bago ang bagyo. Ngayon, nakatayo kami sa bingit ng isang napakalaking desisyon, isang desisyon na magbabago ng lahat. Ngunit bago namin harapin ang bukas, kailangan muna naming tuklasin ang lalim ng aming mga damdamin at ang tunay na ibig sabihin ng pag-ibig sa gitna ng mga pagsubok. Ang aming kwento ay hindi natatapos dito. Ito ay isang simula ng isang paglalakbay na puno ng lihim, pagsubok at pag-asa. At sa kabila ng lahat, naniniwala ako na ang tunay na pag-ibig ay mailakas na lampasan ang kahit anong hadlang. Ano ang susunod na yugto ng aming kwento? Ano ang magiging kapalaran namin ni Marco? Nariyan ang mga tanong na naghihintay ng sagot, at ang misteryo ay patuloy na naglalakbay sa hangin ng lipa, naghihintay na matuklasan sa susunod na kabanata ng aming buhay.